Major throwback kita anay sa mga tradisyonal nga pahampang nga sadto pa uso na antes pa man ang mga gadgets kag mga online games. Balikan nato ang mga hampang nga nangin kalingawan na sa mga kabataan, ilabi na sa mga katapo sang indigenous people community sa kabukiran. Sa sining episode sang Bida sang Liga. Dala ang ilang mga sibat kag mga matalom nga bangkaw. Nagmarcha ang masobra tresyentos ka mga katapo sang Ita, Bukidnon kag iban pa nga tribo sa mga indigenous people sa Bago City. Pero hindi kasubong sang sinadto nga away kag gyera. Ang magpaindis-indis sa mga tradisyonal nga hampang ang ila ginpangita sa nahauna nga I P Games Visayas Leg nga ginhiwat sa Manuel Torres Sports Center. Throwback kita sa hampang nga Tumba Patis kag Kadang nga sadto pa uso na sa mga kabataan, ilabi na sa mga kabukiran. Antes pa man nagtuhaw ang mga gadgets kag mga online games, ang mga kasubong na nga mga tradisyonal nga hinampang ang ginahandaan sa mga I P community sa Negros Occidental. May labing-siyete tanan ka mga I P community ang nagpasakop sa hinampang. Kabahin na diri ang beinte dos anyos nga si Jonel Patagaytay sa Barangay Kodkod sa San Carlos City. Istorya ni Jonel, masami siya nga nagapasakop sa mga marathon events. Pero karon ang hampang nga kadang, galing mais kag tumba patis ang iya ginintrahan.
Kuan, dula po ko kanang tumbalata ba.
Lipay diay ka na uh, upod diri karon. Mm.
Wa man pumidik anhi gud.
Poihan sa sunod nga mga tinuig, uh, luyag nyo man nga may mga amo ni.
Yes, of course. Amo nang ginapaabot namon kay so gusto man namon nga maipakita man sa publiko kag sa diri sa aton eh, sa Negros Occidental nga ang tribes of Bukidnon ah, wala na nagapadayon ang amon nga mga paghiusa sa amon nga tribo sa Bukidnon Barangay Mailom.
Para kay Philippine Sports Commission Chairperson Richard Bachmann, ginakinahanglan nga matagaan oportunidad ang mga katapo sang I P community kag maamligan ang tradisyon kag kultura sang Pinoy paagi sa I P Games.
We go back to our the, our Filipino culture, you know, for, to promote the Filipino culture, that there is uh, something like this and there's an event like this for them. Kumbaga, naiiwan na sila with the other sports, and at least now, uh, may, may yung P S C nandito with the L G U supporting them as well. Kumbaga, for P S C, all bases covered.
Na, di ba? The indigenous and the mga bata.
twenty eighteen, sang ginsuguran ang I P Games sa pungsod. Ini ginapasalamatan kag ginakalipay, ilabi na sa mga tribal leader kag mga katapo sang I P sa Negros Occidental.
Ang tao bala daw wala idea nga may mga kung isa may mga I Ps kita dire. So isa ni ka paagi nga ma-expose sila sa publiko nga nami kani nami camaraderie nila, nami ila nga mga sektor.
Di sa uli ma-promote ta ma para may kauswagan man sa uli.
Mm. Kumbaga ma sa dason nga mga I P Games kung ari lang di sa Negros mampang kaliwat.
Oo.
Uh, this is actually benefit them as well, you know, because they've been, uh, no one actually has paid attention that much uh, sa kanila, and hopefully with this program they can actually join uh, sports and, and, and present their, their culture.
Bugal man para kay Bago City Mayor Nicolas Yulo nga sa syudad ginpatigayon ang nahauna nga I P Games sa probinsya. Ginalauman niya nga ining makabulig sa pagpasanyog pa sang sports tourism.
Honor ni para sa Bago nga may kita ang gahom sa indigenous people, no? Ah, sa sa una-una sa mga aton nga mga pumuluyo do do marginalized ang ah, I P, no? Do wala sila ginatagaan importansya. Ti ini nga pag-host naton naga-focus man ni sa ila nga cultural and indigenous people's rights, no?
Kilalang Bago City nga home sa mga Negrense boxing champions kasubong na lang ni Olympic silver medalist Mansueto Onyok Velasco. Nangin kampiyon man ang Bago City softball team sa tinilikdan nga Junior League Softball Series sa Washington, U S A sa nagligad nga tuig. Gani kabahin sa mga ginahandom sang syudad nga mahanas kag makakita pa sa mga atleta nga sarang mag-represent sang syudad sa mga national kag international sports competition.
Nga tinguhaan gid, no, nga makakita kita sa nga deserving kag uh, skilled nga athlete para nga ma uh, makuha naman sila sa aton nga pool of uh, athletes, no? Sa subong sini, of course, nga sige kita ya uh, uh, nurture sa nga mga may talent kag may skills sa sports.
Later on siguro base maka matap na mo na sila sa mga regular games na, hindi sa mga kaya wala man ta singkada ngagkuan sa mga national competitions, pwede sa sa, sa track and field, sa marathon, pwede kay kay do damo potensyal ni sila nga mga kabataan.
Kabahin sa labing-siyete ka mga L G U nga nagpasakop sa I P Games ang Banwa sang Isabela nga amo man ang nangibabaw sa tatlo ka mga traditional sports event.
Time out kita anay sa mga isyu kag problema. Kag saksihan nato ang mga highlights kag maaksyon nga mga pahampang, pati na mga istorya sa mga paghimakas kag kadalag-an sang aton nga mga lokal nga atleta kag mga legend sa sports. Diri lang, kundi all out ang aton mga bida sang liga.